Darling, paano ba yan? Wala na yung mga bata, pumasok na sa school.
Ano ang gagawin natin?
Alam mo na yun.
Wala akong alam eh.
Pahinga muna tayo.
<laughs>
Ano?
Bawal. <laughs> Aray ko!
<laughs> Ano?
Ikaw naman, masyado kang hard naman lagi.
Grabe ka naman. Soup lang naman.
Grabe.
Wala, pumasok na sa school yung mga bata.
Hmm.
Ano?
Gagawin natin. Game na.
Alam mo na yun.
Tara na.
Mga kailan tayo?
Yung totoo, isa lang. Ako gusto ko lima.
Grabe ka naman. Hanggang isa lang ako.
Eh, gusto mo dumadalawa, hindi mo naman natatapos yung pangalawa, natutulog na yung ano mo. Oh, yun talaga ang totoo.
Grabe ka naman, darling.
Oh, di ba? Tinry mo pumangalawa.
<laughs>
Anong nangyari? Isa't kalahati lang. Dahil hindi mo natapos yung pangalawa eh.
Uy, script lang to. Ba't <laughs> parang tinotoo mo na? <laughs>
<laughs>
Grabe ka naman.
Script lang ba yan?
<laughs> Scripted to.
Ha? <laughs>
Bakit ginagawa mong to-
Eh, hindi kasi ako marunong mag-ano, mag...
ginagawa mong totohanan?
Hindi kasi ako marunong mag-ano, mandaya ng ano. Ayoko ng mga script na buhay. Gusto ko yung totoo.
Grabe ka.
Ayoko ng mga script. So, yun ang totoo.
Ba't ganun? <laughs>
<laughs> Oh, bakit may natapos ka ng pangalawa?
Bakit nakakatatlo nga ako? Walang gutugot?
Nung binata ka yun.
<laughs> O, di at least, nung binata, nakatatlo, walang ugot-ugot.
Ay, bakit na nag-asawa? Bakit nga ba pag may asawa na?
Eh, siyempre, pagod na sa trabaho.
Eh, ba't gusto mo pa araw-araw?
Stress sa, stress sa, sa pera.
Oh.
Maghanap ng pera, pambaon. O,
Eh, paano naman yung pangangailangan namin? Na kailangan namin makatatlo.
grabe ka.
<laughs>
Tatlo. O, game na. <laughs> Tatlo ko lang gutugot, game na.
Oo.
<laughs> Gusto mo pala, ha? Tat tatlo, ha?
Ikaw, kala mo talaga. Totoo.
Ano ba? Script ba yan o tut pa, totoo na?
Totoo na.
<laughs> Ano, parang totoo na ata sinasabi mo eh.
Totoo lahat yon.
Pero totoo, tatlo no, di ba? Walang ano.
Totoo, isa. Minsan, ano pa, para pang kuneho.
<laughs> Kuniyo.
Yung mabilis.
<laughs> Tama na nga. Sira ulo ka.
<laughs>